Thank you nga daw talaga dito kay LeBron ayon dito kay Luka sa kanyang interview matapos ng kanyang game winner. Pero bago si Luka ay eto muna nga ang mga nasabi ni LeBron sa kanyang interview dahil natanong nga siya about sa hindi niya magandang opensa sa buong laban, lalo na sa first three quarters. Ayon sa kanya, mga idol, ay kayang-kaya niya nga daw maapektuhan ang isang laban kahit nga daw hindi pagdating sa scoring. Yan nga daw ang isa sa mga strengths ng kanyang game. Tinawag niya na three-dimensional nga daw yan. Sabi niya he can involve his teammates pagdating sa passing, he can rebound and he can also defend. Tapos samahan na lang daw ng kanyang scoring the basketball. Yan nga daw ang beauty ng kanyang game. And then nang matanong siya pagdating sa kanyang game winning putback layup, sabi niya pagpasa niya daw kay Doncic ng bola, nung nakaposte siya ay ang tanging ginawa niya daw ay sinundan ng kanyang mga mata ang bola. Sabi niya he was just reading the ball or the trajectory ng bola matapos ng tira ni Luka at nakita niya nga daw na medyo kapos or short yung floater neto ni Luka. Kaya naman ang tanging ginawa niya daw ay just tip the ball at parang hindi pa nga daw siya actually sure kung counted yon dahil nung makikita daw natin pagtapos ay tingin daw siya ng tingin sa Jumbotron para sa replay para makita kung pasok ba talaga or hindi. And then ito naman si Coach Redick, sabi niya na bago nga daw ang laban nila against sa Pacers ay sabi niya kung mananalo daw sila against this red hot team na may 5-game winning streak ay kinakailangan nga daw nila ng multiple efforts pagdating sa kanilang depensa at opensa. At ganun nga mismong nangyari, mga idol, di ba, sa game winner ni LeBron after ng miss neto ni Luka ay extra hustle on the board itong si LBJ, nagresulta ng panalo para nga sa Lakers team. Saktong-sakto ang naging payo ni Coach Redick before the game. Sabi niya rin, mga idol, na this is a great example nga daw kung saan itong si LeBron doesn't have it going early offensively pero ang laki pa rin daw ng kanyang impact sa laban, lalo na pagdating sa kanyang depensa, ganun din sa rebounding sa Lakers. Then after leading the Lakers nga daw sa different departments sa first three quarters, ay sa fourth quarter naman daw ay opensa na ang pag-take over ni LeBron, dahilan kung bakit nanalo ang LA Lakers. And then ito na nga si Luka Doncic, ayon sa kanya ay matapos nga daw ng pag-rebound niya ng bola patapos ng mintis ng Pacers ay si LeBron is on the other side of the court nga daw at hinihingi ng bola sa kanya, kaso hindi daw siya confident na ipasa ang bola ng dahil may Pacers player na humahabol daw sa kanya. Kaya naman daw ang ginawa niya, ipinasa niya kay Reaves and then pinasa ang bola naman kay LeBron. Pero at the end ay binigay daw ni LBJ ang bola sa kanya at talaga naman daw na naa-appreciate niya ang tiwala ni LeBron sa kanya to take the last shot. Sabi niya he really appreciate LeBron giving him the final ball. And at the end actually, he had a great look para siyang makashoot ng game winner kaso nagmintis nga lang daw. Pero salamat nga daw talaga kay LeBron James dahil nandun siya para isalba ang Lakers at itip ang bola pang panalo sa kanilang team. At nung makita niya nga daw na pumasok at counted ang tira ni LeBron ay sabi niya ay sobrang na-relieve nga daw siya at tuwang-tuwa siya sa nangyari. At yan nga, mga idol, ang mga nasabi ni LeBron, Coach Redick at ni Luka matapos ng game winner ni LBJ.